Alright mga boss, good morning at welcome ulit sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong video tayo mga boss. At dahil masama ang panahon mga boss, punta na lang tayo sa palengke mga boss at bibili tayo ng isda. Kinilaw tayo ngayon mga boss. At ito na nga ang aking kinilaw mga boss na gagawin. Bumili tayo ng dilis sa halagang eighty, kalahating kilo ito mga boss. So, lilinisin na natin ito mga boss. Dahil masama kasi yung panahon, kaya di tayo nakadagat. Alright!
Mga boss, yung aking binili dilis. Yan, malalaki siya. Yan. So, linisin na natin yan mga boss. Para mayroon na tayong ulamin. Kinilaw na dilis. Yan. So, fresh pa siya mga boss. Alright, see. Alright mga boss, maglinis na tayo ng dilis. So, ulo lang tatanggalin natin. Ano, ulo lang tatanggalin natin mga boss. Masarap kasi pag may tinik sa gitna eh.
Hmm?
Sarap kainin.
Hmm?
Yan ah.
Ayaw mong pakain.
Pwede namang tanggal din natin ng tinik ang iba.
Ah, ayaw mo lang magpakain. Hindi, no, Arch. Arch? Ah. Ah, toy, toy. Arch, Arch. Lady pa, lady pa sampai. Ano? Dito, dito, dito. Okay, kung ano.
Shout out everyone. Good morning po sa inyong lahat.
Not.
Uh, kape, kape na po.
Kape?
Ito, meron po tayong kape dito. Habang naglilinis may kape. With pandesal, yan ah. Mm, nahubuan pa ako. Ah, sarap. May pansit din mga boss. Ayan.
Pinapit pinapit pa ito estos.
Maraming pagkain dito mga boss.
Nagreklamo.
Hmm, nagagalit, nagalit. Huwag kang magagalit dyan, Kili.
Ito sa'yo.
Isisilos mga boss si Kili doon sa iring. Pusa. Malaki ng dilis mga boss, oh. Yummy to mga boss, yummy.
Hmm.
So si Missus di nakain mga boss ng ano, yung dilis na may tinik sa gitna. Gusto niya ano, tanggalin yung tinik sa gitna. So yung iba mga boss, tanggalin natin yung tinik sa gitna para para kay Missus
Parang hindi kumanhan.
Baka ma gulpi tayo mga boss. Mahirap na. <laughs> Gulpi talaga na. O, huwag kang mag-open ng ano dyan. Maririnig yan si Bay Bay Japper.
Kaya inanok nga oh.
Mag-cheat ka.
Hmm?
Malakas talaga ang hangin mga boss. Lamig siguro yung isda sa dagat. Magtatago dahil malamig. Kaya di na tayo tumuloy. Masayang lang ating effort at malamig din ang dagat ngayon.
Anong effort? Effort? <clears throat> Hindi ka pa tapos, Arch? Hindi ka pa tapos?
Hmm. Matagal lang maglinis mga boss ng dilis pag tinatanggal yung tinik sa gitna.
Parang nag-ano ka.
Hindi katulad pag yung ulo lang ang babaklasin mo. Kasama na kasi yung bituka pag ginano, no? Wala na, tapos na.
Ano pa sabay?
Oh, ano doon pa. Ang dami pa isda niya eh.
Magkano yung kalahati?
Kalahati. Kalahati pala mga boss, one eighty. one eighty, eighty.
Ano one eighty?
Kasi one sixty ang kilo. eighty yung kalahati. So ginamitan ko siya mga boss ng ano, paper lure.
Ako?
Yung pain natin mga boss, paper lure. Para mabili natin yung dilis. Ito, di na tayo na pagod magpunta sa dagat. Sigurado pang may ulam. Ano, dilis. So, marami na rin yung ano, kalahati.
Dito pala yung ano, dito banda. Dalawang gumamela.
<coughs>
Hmm. No.
Ano?
Hmm.
Ah!
Kalat ka pa dyan.
Masarap tong kinilaw mga boss, ano.
Ano kalamansi?
Ang ihalo nat ang
Pipino? Hmm.
ang ipares nito mga boss yung ano, saging. Kasi wala tayong saging binili. Kaya sa kanin na lang siya. Pambira kang pusa ka, mga agaw ka ng pagkain ah. Hoy, kamu kamu dyan. Hmm. Kape. Ah, Parang, parang tumabang yung kape ah. Yan si Arch.
Kasi nag-ano ka ng ano eh, kaya sabi mo kape. Pag higop mo, tinamay na sa'yo. Dali-dali siyang tumalon. <laughs>
Gusto mo kape, Arch? Aba? Oh!
Ha? Isa pa? Kain? Ito? O, dito sa baba. Ito. Mm, tama na yan.
Saan si Bibila?
Wala.
Diyan yan sa kagabi ah.
Kumain.
Oh, laki oh.
Yan naman ano yan.
Ano ba to? Di ba to dilis?
Sabi niya yan. Tamban.
Hindi, hindi.
Tamban yan pag lumaki.
Ba?
Yun, ayun sabi niya siya.
Ba't walang tinik?
Hmm?
Ah, walang tinik, walang kaliskis.
Meron yan. Matanggal lang kasi. Oh.
Ito yung tawilis. Tawilis to siya mga boss oh.
Hmm.
Tawilis. Pero tamban talaga siya.
Lagyan pala natin ng ano yan. Pipino.
Wag nga.
Wala kang luya. Hindi ako luya.
Natin ng, yung iba tinatanggal natin ng tinik yung mga malalaki. Para kay misis yan. Yung malalaki mga ayaw kasi niya mga boss ng ano. May tinik sa gitna. Pero ako gustong gusto ko na may tinik sa gitna kasi pag kinain mo, malutong. Uh, <laughs> proseso. Ano. Kasi isa-isahin mo eh. Isa-isahin mo ng linis. Lalo na pag tinatanggalan ng tinik, mas lalong matagal talaga.
Hmm. Mahilig ka dyan, Andrea. Kaya gumanda na yung panahon mga boss para makabalik sa dagat tayo. Namiss ko na magdagat. Napapanaginipan ko na mga boss yung ano, nahuli kong mga malalaking isda. Lalo lalo na yung lapu-lapu at bakuko mga boss, ang laki. Sus, napakasarap. Sarap sa pakiramdam pag nakahuli ng ganong kalaki. Parang isang linggo mong pagod mga boss pag nakahuli ka. Tanggal talaga lahat ang yung pagod mga boss. Sulit na sulit talaga pag nakahuli ka ng malaki. Tagal na rin ako hindi nakapagdagat mga boss. Dahil sa lagi ngang may bagyo. Tapos yung mga nanglalambat, niistorbo nila yung mga bahura, kaya yung mga isda na dati naming ispat, wala na. Wala nang nahuhuli. Swerte nga kung makahuli ng isa eh. Mahirapan na dahil naistorbo eh. Dahil yung mga naglalambat, binubuntal yung dagat eh. Ginaganon yung dagat mga boss oh. Puh, ah, talaga, takbuhan yung mga isda. Kaya mahirap din pag mga, ano eh, may mga ganong kasabay ka sa dagat na naglalambat. Wala, di naman natin pwedeng pagbawalan yun. Di naman tayo may-ari ng dagat. Dapat sila din, nakaintindi din sana sila mga boss, yung mga naglalambat. Pag may nagpipishing, mamingwit, dapat hindi sila naglalambat doon sa malapit. Respect ba? Kaso hindi eh. Yun ang ano sa Pilipino mga boss eh. <laughs> Nakita na may nakakahuli, ah, lalambatan nila. Eh, Nawala na ng huli. Kasi dati mga boss, doon sa spot namin talaga, lagi talaga kaming maraming huli doon. Nung wala pang naglalambat. Nung nalaman nila na marami kaming nahuhuli doon, yun, nilambat na nila. Ah, di, mula noon mga boss, wala na kami nahuhuli. Tapos, lagi pang masama ang panahon dahil sa bagyo, ah, wala na. Kaya sana umayos na ulit yung panahon mga boss para makabalik tayo. Masarap kasi dapat mga boss kung nakabangka. Yung problema, wala tayong bangka. Ang mahal din kasi ng arkila ng mga bangka mga boss. Tapos, di man sigurado kung nakakahuli ka ng marami. Kaya tiyaga lang kami dyan sa bahura. So, dami pa mga boss. Oh. Madami-dami pa. Timelapse na lang natin yung iba mga boss para... Uy! Kinugulo mo yung camera. Para hindi mahaba masyado yung ano, mga boss. Timelapse na lang natin. Kami eh. So yun mga boss. Natapos na natin tanggalan ng ano. Nalinis na natin. So hugasan na natin yan mga boss. Alright. So yan mga boss yung ating ingredients oh. Sibuyas, kamatis, tapos may pipino, uh, luya, at sili na maanghang.
Paminta.
Tapos pamintang wasak. Tapos kalamansi. Yun, kalamansi ang ating ilalagay mga boss, hindi ano,
Ano kalamansi? Kalamansi, kalamansi.
hindi suka. Alright, so hiwain na ni Missus Si Missus nang bahala maghiwa mga boss.
Lagyan mo dito ano.
Di, hiwain mo no.
Palit eh.
Yan. Hiwain na ni Missus mga boss. Ano? Shout out sa'yo Missus Ayan, si Missus naghihiwa.
Walang pa eh. <laughs> Bida tong ano.
So ito na ating dilis mga boss. Kumunti lang ha. Kanina, ang dami-dami, ngayon konti na lang. <laughs> Lagyan na natin ng asin.
Yan. Asin. Tapos lagyan natin ng paminta. Pamintang wasak.
Dapat muna muna mga rekado bago yan.
Pamintang wasak mga boss. Hmm.
Mamaya na.
Di, sama-sama na yan eh.
Kaya nila ay ano dito eh.
Ay, nako. Alright.
Suklay.
Huwag ka magsusukli dyan, nakikita ka dyan.
Tara. Off mo na.
Hindi ah.
Tapos, off mo na.
Wala yan. Walang off-off yan.
Ha?
Ingredients pala mga boss. Puno na. Ang dami. Oh. Yan, sili na. Sili na ang nilagay. Tapos yung ating kalamansi.
Strainer.
Ito.
Basan dito. Balawan mo ilagay.
Wala ko ito. Yung strainer. Para sa pagpiga. Ayan na mga boss. Pinigaan na ng kalamansi ang ating kinilaw. So, linagay lang sa strainer para hindi na tayo magdadakot ng mga buto. Yan. Siguradong maasim yan mga boss kasi kalamansi ang linagay natin. Purong kalamansi.
Lasang kamay pa. Hmm.
Cellphone nila.
At nagpapalasa dyan mga boss yung kamay. Yan o. Maghugas yan kahapon pa eh. <laughs>
Tapos kini, ano, kinamot sa singit.
Nakaw. Yan ang malasang malasa talaga yun mga boss. Malangto yun.
Chili.
Alright. Haluin na. Ayan o, hinahalo na mga boss. Amoy pa lang, yummy na.
Ano ka tapos walang sinaing.
Eh, mamaya pa naman yan eh. Pagkatapos magsaing. Oh, sarap.
Nine.
Okay. Videoin mo ako. Dito. Dito, kasama mo ako. Kita.
Yeah.
Ayan mga boss oh. Unang tikim. Unang tikim mga boss. Mmm.
Tapos ibabalik na yan.
Mm, asim. Asim kilig. Alright mga boss. Maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng video.
Hmm, naka-ready na kamay nila.
See you next video mga boss.
Ayan, naka-ready na.
At shout out sa ating mga solid viewers dyan. Lalo lalo na kay Attorney Gigi, Sir Gerardo. Shout out sa inyo at sa Team Tabak. Mega love shout out. Mag-ingat po kayong lahat. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. I love you all.
Anong love?
Bye-bye.